Ito yung kahulugan ng buhay talaga.
Nung Huwebes, ginanap ang storycon ng pinakabagong dramedy series ng G M A seven, ang Tweets for My Sweets, na pagbibidahan ni Marian Rivera, kasama ang mga batikang artista gaya ni Roderick Paulate at Nova Villa.
Oh, at dream come true to dahil yung mga cast dito ay talagang gusto kong makasama at gusto ko talagang maka-eksena.
I heard, sabi yata nila at niya, na talagang request at choice niya ako makasama. Of course, I'm very flattered. I think we need something na matatawa tayo at maliligayahan.
Sobrang idol ko yan, Petrang Kabayo. Hindi hindi ko siya makakalimutan doon. Kaya sabi ko gusto ko siya makatrabaho. Tapos si Tita Nova, isa pa yan, na isa sa pinakamahusay talagang magpatawa. Kaya thankful ako na ang ganda nung cast ko talaga. Miss Sheena Halili pa, o di ba? Baklaan lang ito.
Eh, sa totoo lang may pressure ako kasi nga ibang na to, hindi yung katulad, di ba, madalas aanga-anga ako, maingay lang.
<laughs>
Dito medyo ano lang ako, quiet ako dahil galing ako sa mayaman na pamilya. Maghahanap at mag-research pa ako kung paano maiiba ang Sheena Halili dito.
Bukod sa mga bigating artista, kasama rin sa proyektong ito ang kusina master na si Chef Boy Logro.
Hindi ko pinapangarap, subalit eh, dumarating. So, ika nga eh, bago man ako mag seventy years old, one hundred years old, gagampanan ko na ng bahagya. Alam mo, nakaka-inspire kasi nga magagaling sila, batikan na. So, um, first time ko na ma- mapasabak sa ganitong uh, drama, comedy. So, um, yun lang siguro, dahil sa kanilang kagalingan, madadala na rin siguro ako.
Matapos ang storycon ng kanyang bagong dramedy series, dumiretso si Marian sa Philippine Children Medical Center para pagbigyan ng hiling ng isang ten-year-old cancer patient.
Alam mo, sa tuwing ire-request ako ng mga bata na gusto ko makita, hindi ko alam bakit malapit ako sa mga batang may cancer talaga. Sabi ko nga, hindi, ako, hindi sila yung nabibigyan ko ng ligaya ako kasi mas lalo kong napapatunayan sa sarili ko na ito yung, ito yung simbolo ko as tao, ito yung kahulugan ng buhay talaga.
Bata kasi, hiningi niya sa akin kung pwede ba raw niya makilala si Marian Rivera. Eh, I came from the States. I, I don't know her. Sabi ko, pero hahanapin ko siya. <laughs> And thank you very, very much.
Ang hirap, ang hirap mag-iwan ng ganung sitwasyon na hindi ko alam kung kailan uli kami magkikita, pero thankful ako na ginusto niya ako bilang ako, bilang si Marian. Sa milyong-milyong tao, bilyong-bilyong taong nandito, isipin mo na lang para ang daming artista para sabihin na gusto kong makilala si Marian. Parang ako yung nagdadala na na thank you ako, thank you talaga sa kanya. Sana gumaling talaga siya.